Aries, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color white. Number eight, number twenty-one, at number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay nagpapahiwatig ng matapang na desisyon at lakas ng loob sa anumang haharapin ngayong araw. Ang white naman ay sumisimbolo ng kalinisan ng kalooban, kaya ito ang tamang panahon upang magsimula ng isang bagay ng may malinaw na layunin. Taurus, Leo, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color gold. Number five, number eighteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at bagong oportunidad sa pananalapi, kaya mas mainam na pagtuunan ng pansin ang mga plano sa negosyo. Ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay, kaya't panatilihin ang positibong pananaw upang maakit ang magandang kapalaran. Gemini, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color orange. Number three, number fifteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay nagpapakita ng kaliwanagan ng isip, kaya ngayong araw ay tamang oras upang pag-isipan ang mahahalagang desisyon. Ang orange naman ay nagbibigay ng sigla, kaya mas magiging produktibo ka kung magiging masigla at positibo ang iyong disposisyon. Cancer, Virgo, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number seven, number fourteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at pagiging mahinahon, kaya't iwasan ang stress at panatilihin ang balanseng emosyon. Ang silver naman ay nagdadala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa trabaho at personal na relasyon.
Leo, Pisces, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color black at color maroon. Number six, number twenty-two, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay nagpapahiwatig ng proteksyon at lakas ng loob, kaya't gamitin ito upang mapanatili ang iyong kumpiyansa. Ang maroon naman ay sumisimbolo ng determinasyon, kaya't ito ang tamang araw upang itulak ang iyong mga adhikain sa buhay. Virgo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color beige. Number two, number eleven, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal, kaya ito ang tamang panahon upang masusing pag-aralan ang mga plano sa hinaharap. Ang beige naman ay nagpapahiwatig ng kapanatagan ng loob, kaya't huwag mag-alala sa mga maliliit na bagay. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color purple. Number one, number nineteen, at number thirty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay sumisimbolo ng pag-ibig at magandang pakikitungo sa kapwa, kaya't ito ang tamang oras upang ipahayag ang iyong damdamin. Ang purple naman ay nagdadala ng inspirasyon at malikhaing enerhiya, kaya't gamitin ito upang maisakatuparan ang iyong mga ideya. Scorpio, Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gray at color teal. Number four, number twelve, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gray ay sumisimbolo ng balanse at kalinawan ng isip, kaya gamitin ito sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang teal naman ay nagpapahiwatig ng kaginhawahan at emosyonal na katatagan, kaya ito ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong kapakanan. Sagittarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color sky blue. Number nine, number sixteen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang white ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan, kaya't ito ang tamang oras upang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan.
Ang sky blue naman ay nagdadala ng positibong enerhiya, kaya gamitin ito upang mapanatili ang magandang relasyon sa iba. Capricorn, Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color violet at color gold. Number ten, number twenty, at number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang violet ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggabay at inspirasyon, kaya ito ang tamang panahon upang makinig sa iyong intuition. Ang gold naman ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganahan, kaya't maging masipag upang makamit ang nais mo. Aquarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color turquoise at color lavender. Number thirteen, number twenty-three, at number thirty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang turquoise ay sumisimbolo ng sigla at kumpiyansa, kaya gamitin ito sa mga importanteng desisyon. Ang lavender naman ay nagpapahiwatig ng pagpapahinga at kalmado, kaya't bigyan ng oras ang sarili upang makapag-recharge. Pisces, Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color magenta at color silver. Number seven, number fourteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang magenta ay nagdadala ng enerhiya at kasiyahan, habang ang silver ay nagbibigay ng proteksyon sa anumang hamon sa araw na ito.